Ito yung falls dito, yung falls number 1 dito sa Bolinao, trippers, dito sa Pangasinan. Ayan, oh. Alright, di ba? Astig. So maliligo tayo, magre-rent muna tayo ng life vest natin dahil protocol dito na kapag walang life vest, trippers, bawal doon sa malalim. So susunod tayo sa regulation dito, no, trippers. Ayan. So ito yung view natin dito. At ito, dito tayo tatalon mamaya, trippers. Diyan. <laughs> Tatalon tayo dyan. Tapos, syempre, enjoy natin tong Falls 1, trippers, dito sa Pangasinan. Alright. Uy, takot si ate tumalon. <laughs> Sige ate, kaya mo yan. Ayaw i-cheer eh. Alright. So sana makatalon si ate, ano. <laughs> Ang ganda pala rito, trippers. Akala ko hindi ano. Oh, yan na. Alright. Sana nakunan si ate. <laughs> Astig, trippers, napakaganda dito. So mamaya-maya lang, trippers, lilipat tayo doon sa falls number 2 at number 3. Lahat ng falls dito sa Pangasinan, trippers, pupuntahan natin para ma-enjoy nyo yung panonood, no, trippers. Sana halina rin kayo at pasyalan nyo rin tong mga falls dito sa Pangasinan, trippers. Dito sa Bolinao. Ganda dito, trippers, promise. Mag-i-enjoy kayo dito ng pamilya nyo at saka yung mga kaibigan nyo. <laughs> Tawid na tayo. Thank you, kuya. Ayan. <laughs> Under na ano, na tulay. Balsa. Uy, uy, uy. Ayan. <laughs> Thank you, kuya, ha. So, maliligo na tayo, trippers. Mag-rent muna tayo ng ano, life vest. Alright, gusto ko rin tumalon eh. Ang ganda oh, trippers oh. Ayan oh. Alright. Astig, trippers. Wow. Buti pa sila nandun na.